Kahit madaling araw, marami pa rin ang dumarating at umaalis na pasahero sa NAIA para sa kanilang bakasyon ngayong holiday season. Nasa NAIA naman po ngayon si Mav Gonzales. Mav, kumusta na riyan?
Maris, tuloy-tuloy pa rin nga ang dating at alis dito sa NAIA ng mga pasaherong magki-Christmas vacation, hindi lang dito sa Pilipinas, kundi pati na rin sa mga karatig nating bansa. Madaling araw pa lang, marami nang nakapila papasok ng NAIA Terminal 3.
2:30 ng madaling araw, mahaba na ang pila papasok ng NAIA Terminal 3. Marami na rin kasing Pinoy ang pinipiling magdiwang ng Pasko sa ibang lugar. Unang-una sa pila sa check-in counter papuntang Hong Kong ang mag-asawang Julian at Clarita. 3 taon na raw kasi nilang di nakikita ang anak ng nurse.
Sabi niya, pupunta kayo doon sa Hong Kong, magmi-meet tayo sa Hong Kong. Eh, pero mauna sila magdating doon, galing Ireland. Well, maganda kasi parang reunion.
Tutulak naman pa Singapore si Rochelle kasama ang pamangkin niyang si Rafael.
Yung mom niya, nag-work sa Singapore. Tapos yung sister ko. So, bali, two sisters, parehong nasa Singapore. My parents, nandun na sila kahapon. Nag-meet sila twice a year. So, yun. Ito yung pang second this year.
Ang anim na magpipinsang ito naman, pauwi ng Cauayan Isabela matapos ang 2 taong pagtatrabaho sa Hong Kong.
Siyempre, excited. <laughs> Kasi kahit wala kaming dalang pera. <laughs> Di ba? Excited. At least makapiling namin ang mga pamilya namin. Kasi mostly ang Pilipino talaga kahit saan sa mundo nagse-celebrate ng ano. Kasi hindi lahat ng bansa nagse-celebrate ng Christmas.
153 na flights, domestic at international na yan, na papasok at palabas dito sa NAIA Terminal 3. Nakikita niyo po ngayon sa inyong mga screen, medyo mahaba na ang pila. Sa labas pa lang po yan ng airport. Kaya naman, Maris, payo nga natin sa ating mga pasahero, maaga po tayong dumating para maiwasan ang mga delay, hindi lang po sa traffic, kundi especially dito sa haba ng pila sa ating mga check-in counters. At yan muna ang latest mula dito sa NAIA. Balik sa'yo, Maris.
Maraming salamat, Mav Gonzales.